Ah, China. ah, China oh.
China.
Tinanggal to sa Ducati, kinabit to dito. Ayun sinasabi ng mga inggit kasi wala siyang pambili ng big bike. eh. 1,000 cc na yan.
650cc yun.
Oo.
Tinalo ka ng raider ko. Kita mong maulan.
Oh.
Paano tayo magkakarera niyan? Asan yung customer ko?
Wala na, umalis na, di ba?
Puti kay customer, umalis ka nga muna dito.
Kasi wala na, naangasan na sa akin.
Yan ang ilalaban mo sa raider ko.
Oh, ZX10R na first gear lang gagamitin ko sa'yo.
O dahil 1000cc yan, up. Pero paabuti mo muna to ng maraming puso. Pero pag maraming aha to, hindi matutuloy yung laban natin.
Uy, pusuan nyo. May papatunayan ako sa buhay ko na natalo ko sa karera to kasi mayabang to eh.
Sige na, umalis ka na muna yung customer ko.
Wala naman napatunayan eh. <laughs> Sabi sa'yo eh.
Na primera pa lang, wangat ako. Sabi ko.
Nakakalula eh, lilipad ka dyan. Tara na, karera na tayo. Asan na yung raider mong bulok? Ha?
Magkano renta niyan? Ganda.
Kono rito. Ayan na naman tayo eh. Hindi ka nila alam, wala akong pambili.
Ganda, Gagsty.
Yan mga sinasabi ng mga Bisaya yung mga naka-raider.
Gago carbon ba to?
Full carbon yan. Di ba sinasabi ko sa'yo, ilalaban ko sa'yo ZX-10R na full carbon. Ayan oh. Oh, tignan mo.
Ah, China. <laughs> ah, China oh.
China.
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 G, kita China, tignan
ah.
Tunog yero, boss.
mo.
Ha?
Forged carbon yan oh. Oh, forged carbon yan.
Anong forge?
Di ba? Oh, yung carbon mo kasi, yung dinidikit lang, sa akin legit yan oh.
Kala ko original carbon, Shopee lang pala yan.
Oh, galing pa to ng Italy.
Shopee.
Tiga mo, galing pa to. Tinanggal to sa Ducati.
Yabang-yabang mo pa.
Kinabit to dito. Pinatanggal ko sa Ducati, pinakabit ko yan dyan. Ba't na ito, natatakot eh. Ano ba yung amo mo? Ano, magkarera na tayo, Lucio Boy. Ano?
Ah, kaya ako pumunta dito, kaya nagyayabang ka.
Tara, asa na? Oo, oh, siyempre.
Nagyayabang ka, una sa lahat, renta lang yung motor.
Renta lang.
Shopee yung carbon. Diyos ko po!
Ayun sinasabi ng mga inggit kasi wala siyang pambili ng big bike eh. Di ba yun na lang mga sasabihin ng mga ano, mga Bisaya, naka-raider.
Ano bang, ano ba, ano, sige, sige, ano ba, may ano mo, busy ako dito eh.
Hindi, may gusto ko patunayan sa buhay ko eh. Gusto ko tayong talunin sa karera eh. Gusto kong talunin yung ano mo eh, raider mo eh.
Ano?
Di ba? Yung ra- si Lucy, wala naman kasi yun eh.
Sa, oh, hindi ka pa ba nadadala? Ilan cc yung dala mo dati? Puro pagsisisi ka na. ah.
Puro pagsisisi. 6R yun.
Ano ilan cc yun? 400 yun, di ba?
Hindi, 6R yun. Ito, 1,000 cc na yan.
650cc yun.
Oo.
Tinalo ka ng raider ko.
Wala pala eh.
Madaya kasi yung nagwiwili eh.
Ah?
Nagwiwili yung motor eh.
Hindi ka kasi marunong magmotor.
Hindi marunong.
Ha?
Alam niyan, boss, ano?
Hindi ka marunong magmotor.
Lilipad pa ako eh. Hindi marunong magmotor.
O sige, lalabanan kita.
Alam mo lang, Willie Revillame.
Lalabanan mo ako. Sige, labanan mo ako.
Iwili mo yan, iwili mo yan.
Ha?
Wili, wili.
Iwili mo.
Ganun, ganun.
Ayoko, kailan masira ko pa yun. Hindi ako marunong nun. Labanan mo lang karera.
Tsaka wait ka, robot, may busy, may customer. Ala, asan na yung customer ko?
Wala na, umalis na, di ba?
Puti kay customer, umalis ka nga muna dito.
Kasi wala na, naangasan na sa akin eh. Ako pinakamangas na motovlogger dito yung dadating siyempre. Kinginan nyo kasi mga Bisaya ko, yung mga kupal ko, yung tinatawanan nyo yung mga video ko eh.
Ano bang inaano mo nga? Ano ngang...
Labanan mo na ako ng karera, ang dami mo pa sinasabi, kinginan mo kasi na- kahit naulan, papalagang kita. Ano?
Kita mong maulan.
Oh.
Paano tayo magkakarera niyan? Tapos may customer pa ako. Ha? Paano tayo magkakarera niyan?
Takot, gumagawa ng dahilan. Di ba kita-kita, gumagawa ng dahilan. Kita nyo naman guys, di ba? Eh ba yung ano?
Anong gumagawa ng dahilan?
O ano?
Ikaw ang gumagawa ng dahilan kasi ganyan yung mga ginagawa ng mga palamunin. Facebook, kala mo.
O, so, binili ko yan. Sa ano ko binili yan? Sa Hapon. Tiga mo, kakaiba pa yung itsura. Galing pang Japan yan. No? Japanese bike ang tawag dyan.
Sana masagasaan.
Japanese. Wag, tingin to kupal to.
Ay, joke lang.
O basta, so, wag, robot, tigilan mo muna ako ha.
Lucia, ganto na lang. Ano?
Marami akong customer.
Ah.
Maulan, ha?
Busy si boss, busy.
Tigilan mo muna ako, busy ako.
Takot eh.
Lalabanan kita, ganito na lang.
Ano?
Yan ang ilalaban mo sa raider ko.
Oh, ZX-10R.
O dahil 1,000cc yan, 100 meters lang.
Oh.
Laban sa raider ko.
Oh, sige. Oh, first gear lang gagamitin ko sa'yo.
Up. Pero paabuti mo muna to ng ano, kahit maraming puso. Pero pag maraming aha to, hindi matutuloy yung laban natin.
Uy, pusukan nyo. Kaya sabi nyo, gusto kong may, may papatunayan ako sa buhay ko na natalo ko sa karera to kasi mayabang to eh.
Ha? Sige na, umalis ka na muna yung customer ko.
Wala naman napatunayan. Hindi pupunta na mga show, puro talo.
Gagi, kala ng customer ko. Ikaw, oh.
Di ba?
Uy, umalis ka na.
Kasi paano yung mga brake lumulusot? Di ba? Alam mo naman eh. Tingnan na, pilang isa show mo mga ano eh. Kung ako sa'yo, Lucio Boy.
Kala nung ano, ka nagkakasa ng pulis yan.
Gano'n, gagi mo ako.
Pulis yan, makulit ka ha.
Sana mapukol ka.